Good morning at tayo nandito muli sa farm, no? Ito yung routine na ating trabaho araw-araw. So ito, no? Kanina pa nangungulit itong aking mga alagang kambing. <clears throat> So ano na, no? Mais lang muna yung napapakain ko sa itong kambing ko dahil sa araw-araw na umuulan dito sa amin, no? So mahirap ilabas sila. No, kung ipapastol naman natin sila ng malayo. So daming mga gumagalang aso ngayon. At kinakain tong mga maliliit na ano, no? Dalawa na yung anak ng kambing namin dito na ano. Oo, <laughs> kambing na nakain ng aso. So ngayon magbibigay tayo ng kanilang pagkain, no? Ito, makulit ito. <laughs> Ayan. So kuha tayo ng pagkain dito para makakain na sila, no? <laughs> Diyan lang kayo, diyan lang, diyan lang. Huwag na kayo lumabas, ay huwag na kayo pumasok. <laughs> Diyan lang kayo. Ay, kulit itong mag-ina na ito eh. Diyan lang kayo, diyan lang. Diyan lang. Diyan lang, diyan, diyan, diyan lang. Diyan lang. Ay, hirap. No? Oh, napapansin niyo, no? At nasabi ko na sa unang vlog ko na hindi tayo nakaka-edit. So, ito, pag nag-video tayo, dire-diretso na, no? Wala nang putol-putol dahil hindi tayo nakaka-edit. Hindi natin na ano ba, kung anong nakikita ninyo, yun na yun. At wala nang binabago at walang ini-edit. So ito yung pansamantala na alternatibo na pinapakain ko sa aking mga alaga, itong kambing ko. So ano naman, malakas naman silang kumain itong ano, itong binibigay kong mga mais, no? So ito, tingnan mo. Oh. So, ito naman. So naglalapitan na sila. Nangingitlog na rin itong mga pato, no? Pati itong mga pato ko nag-aaway-away na rin.
Yan. Gugutom na sila. So, yan yung routine natin araw-araw. Pero mamaya, gagawaan ko ng ano ito, kulungan tong itong mga manok, no? Dahil para madisiplina sila dahil talagang nagkakasakitan na sila. No? Hindi na sila mapigil sa kanilang ginagawa. Talagang nasasaktan na nila yung bawat isa sa kanila. So, unti-unti na rin tayong kumikita, no? Ngayon, makakapagbenta tayo uli ngayong araw na ito ng isang tray, no? So, habang inaantay natin yung resulta ng niload natin na sa incubator na tatlong tray, kung filter ba talaga yung napoproduce nating itlog, no? So, mga dalawang araw na lang, no, malalaman na natin yung unang batch na naisalang ko dahil magto 20 days na. Pang 18 days ngayong araw na ito. <clears throat> Pero madalas nagkakaroon ng brown out dito. So, sabi nung may-ari ng incubator, no? So, kasi nasubok na rin niya na nagkaroon ng isang araw na brown out. So, napisa rin. So, sana nga mapisa itong ating nilulod sa incubator, no? Yung ginagawa kong DIY na incubator, so marami pang kulang, no? Marami pang kulang na materyales. So pag-iipunan pa natin nun unti-unti yung mga materyales na ano, kulang, no? Kasi kulang tayo rin sa resources. May bagong dumating sa ating pamilya, no? Itong Muscovy duck na ano ko. Ayan. Ito ang mga Muscovy duck sa loob. So ano yun po, 12 yung anak niya. Eh kung mabubuhay lahat ito, so makakapag-produce na tayo ng maraming ano, yan oh. So, medyo mailap pa, no? Yan sila oh. So 12 yung napisa, no? Mas lalo na kung hindi namin nabawasan dahil binawasan namin mga 6 rin siguro yung nabawas dito.
Yan. O, pag nabuhay lahat yan, madami-dami na rin, no? Madami na rin pakakainin. O, di pa rin tayo nakapag-produce ng asola. Maaga pa naman, wala pa tayong ma-harvest na itlog, no? Dahil kasalukuyan pang nandiyan sa ano, kaya hindi muna natin silang bubulabugin, no? Dahil kasalukuyan silang nandiyan sa kanilang pangitlogan, no? Ito na, wala pa rin dito. Oh, makaka-harvest tayo niyan bandang alas 10 ng umaga bago tayo makakapag-harvest. So ito, wala pa rin dito. Pero parang wala pa, hindi pa tayo nakakakita ng itlog dito. Oh, yan po, no? Yung ating video today, no? Yung tuloy-tuloy na pag-aalaga natin. So kumuha rin ako ng dahon ng langka. So maaga pa, nanguha na ako ng dahon langka. So kinakain naman ng aking mga alaga, no? At yung isa na mapayat talaga, ito medyo okay to, no? Mataba-taba ito. Tsaka yung kulay puti. Yung isa na inalagaan ko ng gatas na pinadidi ko sa bibiron. So talagang mapayat siya. Pero ano sila, no, malalambing tong aking mga alaga. Tingnan mo, oh, sampa ng sampa. Sampa ng sampa, ah. Hilig sumampa ito eh. Hilig. So ito yung nagbibigay sa atin ng sigla, no, sa araw-araw. Kikita natin yung ating mga alaga na masisigla. O <clears throat> balik tayo doon sa kasi marami talagang kulang na kulang pala yung manok natin, no, dahil maraming nag-o-order sa atin yung <laughs> pagbenta ko ng isang tray pa lang. So nagsulputan na yung nagmi-message sa atin na bibili sila. So hindi tayo makapagbigay ng ganon na talagang bigyan natin sila kaagad-agad dahil bawat 3 araw bago tayo nakakapag-produce ng isang tray. No, dahil nakakakolekta tayo ng itlog bawat isang araw ay 10 piraso. Swerte na yung nakakakolekta tayo ng 12 pieces. Pero madalas 10. So sa isang tray, 30 piraso. So matitira ano nun, 3 araw, no? 3 araw yung <laughs> ano natin, bawat isang tray. Kaya sabi ko sa mga nagmi-message, no? So hindi ko pa kayang supplyan, hayaan ninyo at gagawa natin ng ano ito, no? Bawat isa sa inyo, Pag nakaproduce, so bibigyan natin, ha, kahit na <laughs> bawat 3 araw bago tayo makapagbigay sa kanila. So meron siguro tayong paitlogin ng mga 100 na manok. Talagang mabibigyan natin sila lahat ng nag-message, no? So sa ngayon, no, yan yung sinubukan lang natin yung market ng dito, itlog pa lang talagang mabenta, no? So ibig sabihin, may pera talaga sa pag-aalaga ng manok, no? So nasa diskarte mo yon kung sa meat type ka, sa breeder. So subukan natin kasi nagload na ako ng 90 pieces, no? So kung mapisahan lang tayo, kahit 50 pieces lang ang mapisa doon, so okay na. So, kaya di natin maiload ng maiload yung itlog, no? Kasi sinusubukan pa natin yung unang ano natin, niload natin. So kung anong kalalabasan nun, doon natin mag ano, pero gagawa rin ako ng incubator ko para hindi tayo makapagsalang ng makapagsalang doon. Kahit papano, no, ay sarili natin. So yan po, at sa mga baguhan lang at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin yung notification bell para lagi po kayong ma-update sa ating mga ina-upload patungkol sa ating pagbi-ventures ng ano, no, livestock farming, no? So meron na tayong kinikita paunti-unti sa ating itlog, no? Itlog pa lang yung nabibinta natin. At itong mga barako, ating mga manok, no? So mamaya, ang video natin mamaya ay paggawa ng kanilang mga kulungan, no? Para hindi na sila mag-away-away dahil nagkakasakitan na sila. So yan po, shout out na rin sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao, no? At shout out na rin sa ating mga kababayan na mga OFW, no? Mabuhay po kayo at lagi po naway lagi po kayong ligtas. At mga kababayan po natin, mga immigrants, magandang magandang umaga po at anong oras sa inyong mapapanood itong ating video ngayon. So ito, no, stress, gamot ng stress itong ating pag-ventures. Maraming salamat po. Bye-bye.